Alright, magandang araw po sa atin lahat mga kabayan, at lumabas na nga ang resulta ng OCTA Research Survey kung sino-sino ang posibleng manalo sa twenty twenty-five midterm election sa pagkasenador. So pasok dito itong mga kaalyado, kapartido ni dating Pangulong Digong. Ngunit mukhang hindi isinama ng OCTA Research itong si Pangulong Digong sa kanilang survey. Naku po, nakakapagduda bakit hindi nila isinama, eh malakas naman ang ugong-ugong na tatakbo umano sa pagkasenador itong si dating Pangulong Digong. Eh, sa isang survey nga ay uh, pumasok siya bilang uh, number one at pangalawa nga itong si Secretary Erwin Tulfo o ngayong Congressman uh, Erwin Tulfo. So ang nangunguna po rito mga kababayan po natin ay si Erwin Tulfo, sinundan ni uh, Senator, so re-electionist Senator Bong Go, dating senador naman at tumakbo noon ng Vice President ay si Tito Sotto, uh, re-electionist Senator uh, Bato de la Rosa, re-electionist Senator Imee Marcos, re-electionist Senator Ramon Bong Revilla at re-electionist muli itong si Senator Francis Tolentino at ang dating mayor ng Maynila na si uh, Isko Moreno, Senator Ping Lacson o dating senador, Senator Pia Cayetano, dating senador naman Manny Pacquiao, dating Vice President Binay at ngayong Senador Lito Lapid. So yan po yung mga pumasok sa top twelve. At kung makikita po natin, uh, majority ng pumasok sa top twelve ay uh, kaalyado ni dating Pangulong Digong. Isa na nga dyan, Senator Bong Go, Senator De La Rosa, Senator Imee Marcos, Senator Revilla, Senator Tolentino. At uh, siyempre, ang iba dyan ay uh, uh, halo-halo na ang kanilang uh, partido. At kung makikita natin, halos lahat din na pumapasok sa top twelve ay mga re-electionist na mga senador. Makilala kumbaga ang kanilang pangalan. So humahabol naman itong si uh, D N D Secretary Gibo Teodoro, dating Senador Gringo Honasan, uh, D I L G Secretary Benhur Abalos, uh, at uh, dating tumakbo din na uh, ayan si uh, Willie Ong. At siyempre kung papasok din itong si uh, Willie Revillame kung siya ay tatakbo. So humahabol yan sa pang number uh, seventeen. So hanggang seventeen ang kanilang inilabas uh, ng OCTA Research mga kababayan po natin. Pero ang uh, hindi lang nila isinama nga itong si Pangulong Digong, ano. So kasi kahit hindi nila isama, alam naman nila na talagang malakas ang uh, suporta pa rin ng taong bayan kay dating Pangulong Digong. At alam naman po natin na kahit saang uh, posisyon ito ay uh, mananalo. Kung senador man, congressman man, party list man, ay mananalo talaga itong si dating Pangulong Digong. So baka kaya na siguro hindi na nila isinama dyan, mga kababayan po natin. Kasi sa isang uh, uh, survey naman ay nanguna naman itong si Pangulong Digong. So mga kababayan po natin, uh, talagang malakas pa rin ang mga Tulfo, ano, at uh, malakas din itong mga kapartido ni dating Pangulong Digong na talagang halos kita mo naman nagtatrabaho talaga dyan sa Senado. At uh, hindi kagaya ng nasa House of Representatives na marami sa kanila ay mukhang mukhang robot na kung ano ang uh, ikakommand ng uh, namumuno sa kanila sa House of Representatives, eh, yun na lang ang kanilang gagalaw, uh, galawan, parang synchronized ika nga, mga kababayan po natin. Kayo po, ano po ang inyong komento sa loobin sa uh, research na ito, sa OCTA Research uh, Survey sa pagkasenador? Pabor po ba kayo sa mga pumasok na top twelve o sino-sino ang uh, nasa listahan nyo? Ayan, comment nyo na po sa ating comment section. Maraming salamat sa inyo lahat.